Hi guys! Welcome back sa ating YouTube channel. For today's video, andito tayo sa probinsya. Yes! Ang ginagawa ko po ngayon guys ay nagsisibak po ako ng kahoy. Ayan. Kumuha po ako ng kawayan, maaga pa, mga alas 7, alas 6 kasi nga walang init. So ngayon, dahil wala namang gagawin, magsisibak na lang tayo kasi sayang yung oras. Ganito magsibak ng kahoy. Ganito. Panoorin nyo po. Ganito magsibak guys. Yan. Bibigay na ano natin, hatiin natin, tapos hatiin natin ulit para marami tayong kahoy habang walang ginagawa. Madali lang siya putulin kasi ano to, malaki yung ano ko, bolo. Pag matigas yung ano, yung mga malalaki. Oh. Sarap ng buhay. Tapos ang dilim guys kasi ang aga pa, parang uulan na siya. Parang umaga pa, parang uulan agad. Oh. Ang hirap hatiin. O, di ba malalaking kahoy na siya, oh. Kawayan yung ano ko, kinuha ko kasi marami naman kaming kahoy. Yung tong kawayan pang ano lang to para mas mabilis kasi ito mag ano. Mabilis buhayin to pag ano magluluto ka. Ito. Tapos pagkatapos nito, kasi parang uulan siya, dapat ibibilad pa natin to para matuyo. Pero hindi ko na siya ibibilad. Ilagay ko na siya doon sa tambakan namin kasi ano, parang uulan. Baka mabasa ng ulan.
Ba, ang galing ko, no? Ang galing ko, no? <laughs> Medyo ingat-ingat lang talaga pag ganito kasi ano to, matalim to, oh, masusugatan ka. Hi! Sige! Pag ganito medyo mahirap anuhin, putulin. Yun, medyo nakakatakot kasi yung sugat ba sa kamay. Yan. Medyo basa pa siya, oh. Yung ano niya, oh. Kunti na lang, guys. Matatapos na rin tayo. Ganito yung ginagawa ko sa probinsya pag wala akong ginagawa. Hirap. Oo. Matalim kasi itong ano, gilid ng kawayan kaya kailangan ingatan, baka magkasugat sa kamay ba. So, ayun na nga guys, tapos na po ako sa pagbibiyak ng kahoy. Ayun na po, wow, ang dami oh. Diba, ang dami. Ang ngayon gagawin natin, ano naman natin, hakutin natin, ilagay natin sa tambakan kasi parang ulan, oh, tingnan nyo ba? Oh. Parang ulan, kaya hakutin natin. Lagay natin sa baba.
Ito guys, last na to. Ito na yung kahoy natin. Yan. Actually, marami pa naman kaming kahoy pero sayang kasi wala namang ginagawa. Ito yung kahoy namin. Oh, marami pa kaming kahoy. Kaya ano muna, yan, exercise exercise lang kasi wala namang ginagawa. Ayan oh, yes. So yun lamang. Thank you so much for watching. Bye.